Hola from Barcelona. Today, ipapakita ko sa inyo kung paano kami magluto ng seafood paella. Birthday kasi ng mom-in-law ko. At wala siyang ibang request kundi ito. Dahil medyo kuripot ako, ayan, busy-busy mga bata sa paggawa ng birthday card. Hindi na kami bumibili kasi sayang din naman ang pera. At alam ko mas ma-appreciate ito ng kanilang lola. Speaking of pera, kailangan ko na din pala magpadala sa Pilipinas. Lima kasi yung magbe-birthday this month sa aking pamilya. Pera na lang naisip kong iregalo. Bilhin na lang nila ang kanilang gusto. Transfergo nga pala ang gamit ko sa pagpapadala ng pera. Kasi hassle-free na. Bukod sa mataas na yung rate, isiguradong pang safe at mabilis agad nilang marireceive ang aking padala. Andito na tayo sa bahay ng biyenan ko. At tara, magluto na tayo ng paella. Kakailanganin natin ng fish broth, so itong uunahin lutuin ng hipag kong si Mariona. Ulo, buntot at tinik lang ng white fish ang gamit niya. Less fat daw kung puting isda ang gagamitin mo kumpara sa blue fish like sardines or tuna. Ma-oily daw kasi yon. Mas ideal ang puti sa paggawa ng soup. Kung nakikita niyo, parang pinirito lang ng konti ni Mariona ang isda. Tapos nilagyan niya ng crushed tomatoes at saka na niya babaliin ang sandok. Ang lakas ng tawa ko, akala mo naman may ambag ako dito. 1 kilong bigas ang lulutuin natin, so kakailanganin natin ng 4 na litrong fish stock. Papakuluan niya ito for 20 minutes. Dito sa tabi ng soup ay niluluto na rin niya ang mga seafood na ipapatong natin mamaya sa paella. Piniprito niya lang din gamit ang konting olive oil at asin. Ang toppings natin for today's paella ay crayfish, shrimp, squid, mussels at scallops. Hindi naman daw kailangang lutong-luto. Half cook lang okay na. Kasi maluluto pa din daw naman ito mamaya sa paella.
Calamari.
Gagawin naman natin ngayon ang base. Pagkaluto ng squid, inilagyan ito ng sofrito ni Chef Jama. Tinamad na. Ang sofrito ay thick sauce na gawa sa onion, tomatoes, olive oil, bay leaves at pimenton powder. Hindi nyo na kailangan bumili niyan. Lutuin nyo na lang mga nasabi kong ingredients kanina. Unahin yung onion. Kailangan nyo lutuin at palambutin ng sobra hanggang sa magkaroon kayo ng sofrito. Naglagay ng konting fish stock si Chef Jama sa sofrito. Ewan ko ba dito? Binuksan pa. Hindi niya siguro nakita ang malaking kaldero ng fish stock sa tabi niya. Ito namang hipag ko ay may gusto daw iabot sa akin. Ako na nga walang ambag dito, ako pang may regalo. Ayan, chicharon, M&M's at ang mga kawawang baby squid dito na hindi man lang nabigyan ng chance na lumaki. Nilinis na ni Chef Jama ang sabaw na gagamitin natin. In-strain na rin kasi di naman natin kailangan yung laman. Dito tayo magluluto ng paella sa labas ng bahay. Maganda naman ang panahon. Medyo mainit pa kahit November na. Tinakpan na lang ni Chef Jama ng karton ang lamesa. Una niyang inilagay ang kanyang base, ang sofrito na merong squid. Ininit at parang naiga na. Sunod naman ay ang paglalagay ng rice bomb o arroz bomba. Kung wala kayong arroz bomba, ay pwede din naman ang arborio rice. Kung napansin nyo, pakross niyang inilagay. Isa itong pagpasalamat sa Diyos sa biyayang pagkain sa araw na ito. Inilagay na rin ni Chef Jama ang fish stock na niluto natin kanina. Si Lola Marce na lang muna ang magiging gwardiya. Marami pa kasi kaming lulutuin doon sa loob.
Ganito naman lutuin ng hipag ko ang scallops. Pinaghiwalay niya ang laman sa shell. Nilinis isa-isa. Isi-sear niya ito gamit ang mixture na ginawa niya na nasa bote. Olive oil, garlic at parsley. Lalagyan ng konting asin. Ibabalik niya sa shell at nilagyan ulit ng kanyang mixture. Itatabi na lang muna para initin dito mamaya pagdating ng aking biyanan. Nahirapan naman ako dito sa regalo niyo sa akin. Kailangan ko kasing tanggalin itong maliliit na pen o itong puting something sa likod ng mga kawawang squid na ito. Gagamit lang kami ng harina para sa breadings, tapos yun ipiprito na. Itong dish na ito ay tinatawag nilang chipirones. Inihanda ko na rin ang table at ilang appetizers. May cheeses at crackers, pickled olives with anchovies, chicharon, at panay din ang papak nitong asawa ni Mariona. Habang busy ang lahat, ay busy rin si Lola Marce. Ayan, iniwan na niya ang paella. Nagutom na. Sa wakas, dumating na rin ang aming birthday girl. Saktong paluto na rin ang paella. Kaya iyan, tikiman time na. Hindi daw kailangang haluin ng haluin ang paella. Dalawang beses o tatlo, okay na. Hayaan nyo na lang siyang maiga. Kasi kapag hinalo nyo ng hinalo, eh baka maging risotto na. Pero ako, mas gusto ko yung medyo creamy na paella. Yung di masyadong igang-iga. So ito yung gusto namin ma-achieve ngayon. 3 minutes bago maluto ang rice, ilalagay na rin natin ang ating toppings. Then kapag luto na lahat, patayin nyo na ang apoy at ilayo nyo na kay Lola. I mean, takpan nyo for 5 minutes. Kainan na. At pinagsilbihan na rin kami ni Chef Jauma. Masayang-masaya ang mami-in-law ko. Ito lang naman daw ang hiling niya. Ang malulusog kami at palagi magkakasama. Sobrang sarap nga ng paella nila. Kung pwede lang ilabas ito sa screen para matikman nyo rin, eh ginawa ko na. Kinantahan, nag-blow ng candle, at ibinigay na rin namin ang aming mga regalo. Inabot na rin kami ng gabi dito sa kakachika. So yun lang guys for today's video. Hanggang sa susunod. Adios!
Felicitas. Sí. Money.